Clearing ang Barangay Baybay. Ari, mga kalalag. Clearing ang Barangay Baybay. Kailangan walang nalahos sa kanilang pwesto. Yan, mga kalalag. Clearing niyan. May warang pala pagka nagki-clearing, may warang ang baybay. Ang Hira Street. Hira Street pala ini, didi. Yan. Haluag pala didi pagka naki-clearing. Ano? Mga kalalag. Kailangan pa pala ma-clearing para maghaluag. Ayan, mga kalalag. Baysay. Yan, mga kalalag. Mabaysay pala maghaluag ang Hira Street pag naki-clearing. Haluag, ano, Mabel? <laughs> Mga naulang. Yan. Ganda pag naki-clearing, malimpyo ang kalye. Walang mga naulang. Yan, mga kalalag. Baysay. <laughs> Haluag pala ang ano, Hira Street. Pag naki-clearing. Yan. Haluag. Maganda naki-clearing ang Hira Street. Walang mga nalahos sa kanilang mga tindahan. Ayan, mga kalalag. Adi, sa imo. Baysay pala pag nag-clearing eh. Haluag eh.
Bakit ako to? Ito na liwatan ko, ano?
Haluag, ano? Haluag, mabaysay, ano?
Ano na, okay. Great na, kay ito kit na lang, kit pa.
Wah. Lalaos pala. Kailangan pala sumulod pa. Nasamantalang ito ang kalye. Ay, di ang kalye. Oo, di ang kalye.
Banda na doon?
Oo. Abo ko kaniya, bagi ini kuwan. Pasakad ko na sila kanina.
Ay, kami din dapit ningning.
Ay, dapit ini ningning.
Kaya ito na, sa luna sa si Mayor Harin siya.
Ayan na, oh, yadi oh. Yadi ang ano, oh.
Yan na doon ang ano, clearing?
Ayan ang kalye oh.
Clearing.
Yan ang kalye.
Ay, rinig dum lagi dum, madam.
Iniklong mo na.
Oo.
Ini nag-ano lang ini didi kasi adi didi ang kalye oh. Ibig sabihin, nalaos pa tayo. Ay, adi ang ano, kalye. Oh, mamay ka pa. Oo. Pwede ang ano. Oh. Pwede ang kalye. Ibig sabihin.
Dito sa kanra, wala sa pa yan kay
Magki-clearing sila, yadi ang kalye ah. Di ba? Yadi na daw ang ano. Eh, yadi didi ang sadto kala mayor yadi. Tapos niyan, yadi na ngayon ang ano nila.
Tapos niya.
Yadi na daw ang ano, linya. Ano may ka pa?
Yan ang karagi susunod.
Yadi ang sinulod nila. Hindi ini.
Unfair na dito sa
Boss, yadi na ang ano didi, linya.
Ah,
Di ba yadi ang kalye?
ini ang pinakagakar
San si Mayor?
Kasi si mayor yadi ang ano ah.
ini.
Si Mayor, ini din sa mga ginata nga privilege mo nga niya inisol kami pangadto.
Inusod kami.
Dito ya di nga ni masyado na oh.
Oh, ingat dito, nasa sitnot to. Pero importante lang kasi, bisan nga din kinantayakan, importante.
Kaya na mo kay nakalhi kami
Para mananiyo,
Amo sir san una
din
Oh, na, adi kami didi dapit una.
Natugtog lang kami.
Doon din nila kami sini din nga kali.
Pero di lang kami kay kamura na kami.
Oo.
Pagkaon man nga.
kay pantay lang itong yung dyan sa building.
Okay na yan amon namon, oo.
Okay lang ito dito sa kanra kay wala man sir gini-display sa gawas. Kami may kami gini-display sa gawas. Ikaga na kami ni Mayor, haris pa na to kami ini din nga kali nga gingkat.
Oo. Oo.
Dito na doon ang tutukan na mo.
Dugtong na kami doon.
May ito na parang kami nga tutolin niya.
Makatula kami sa opisina sa mayor, dala niyo business permit para may qualify ka dito.
Like and subscribe.
Basta di na kami diri lumampas sini.
Mao man ang ano sito ni.
Di man masabi, di man makuri kung sumunod na lang, basi.
O gad, wala ka problema na sunod, pero sulod na kami sa sulod sa balay.
Kasi sa iyo, adi na didi ang tao. Nasa kakian na.
Diri nga, ni dinhi na kukuha ng mga tricycle.
Oo.
Ani dinhi nakatambak, di man ito kami
Tapos pag may mga napalit sa iyo, naparada mga, di lalo naman, ano, wala maparada sila pagpapalit.
Ay, napalit ngani, diri man sa napalit, diri na naparada. Pero dito napalit sa iba.
Kaya la, mama ninyo karuyag, kamo na lang sunod namo.
Wala gad problema.
Ano na ako? Matanan kami sa ngadto. Mao, pero
Wala ka dadad-on.
Uswag ako, uswag.
Uswag gad, wala problema mo uswag.
Uswag, Laoang.
Ako dati pa uswag.
Ikaw ko lang na
Kuan.
Ako pa isla ko ninyo kaya matambay ako.
Yan. Wala.
Waray, waray. Sasaramok na naman ini san. Oo, kakat ko na naman ini. Wala gad problema, masunod gad kit sa batas kung yan man ang utos nila. Yan. Okay. Sunod na la kit sa batas. Yan, mga kalalag. Sunod kit sa batas. Yan ang implement ng gobyerno dito. Okay.